Bago ko ipagpatuloy ang video na to, may kontrata muna tayo. Ano yon? Kung nagustuhan niyo ang content na to at believe kayo dito sa tao na to, i-share ninyo sa inyong wall ang content para masaluduhan natin siya. Ayan, panoorin natin. Ano ba talaga ito? Kabayanihan daw, hindi na dapat ito kalimutan. Halika, panoorin natin ha. Ito, play ko. Parang simple lang. Pero syempre, nagbuwis buhay din yan, di ba? Baka may buhaya dyan. O kaya, ano naman kaya sakit makukuha mo dyan sa napaka dumi na tubig na yan? Polluted water. I think ito ay sa Manila. Bandang Rizal, sa Metro Manila. So, ayun. So, may nalulunod. Nakita ng isang napadaan na PNP, si Patrolman August David. Yan ang pangalan niya. Tandaan yung pangalan, ha? At hindi siya nag-atubili. Hinubad ang kanyang sapatos at tinalon niya yung biktima na andun sa tubig. Hindi na siguro niya alam gaano ba kalalim yung ano na yan. Baka mababaw pag ano niya, may mga bato pala doon, ano? So, ayun. Parang simple lang. Mga ika pa nga, minsan ang kabayanihan ay nangyayari yan sa mga sitwasyon na parang ordinaryo lang nandyan sa ano, sa araw-araw na kaganapan. Tapos may sitwasyon na kailangan ng isang tao na magbuwis buhay o kaya magpakita ng kanyang kakaibang katapangan. Pulis, naka-uniforme, at mayroong sitwasyon na dapat tulungan yung isang biktima ng lunod. Si Patrolman August David, bilang trained na policeman, halos parehas lang naman yan sa PNP at saka sa AFP. We are trained to serve the people. So yan ang pinaka ano sa amin, indoctrination. Pag may nangailangan, tulungan mo. Tanggap ko yan, no? Marami sa inyo may galit din sa abusado ng mga pulis.
Ngunit, sa palagay ko, mas marami ang mabuting gawain ng mga pulis. Maraming mga matitino, mababait na pulis. Sadyang ma-overpower lang, ma-overwhelm lang tayo kasi na-highlight sila sa balita yung mga masasama ng mga utak kriminal na pulis, yung involved sa mga krimen habang nasa uniforme, yung nangungutong o kotong cops, yung nag-recycle ng droga, yung masyadong mapagmalabis sa paggamit ng puwersa sa law enforcement operations, may mga namamatay, at meron yung tipong sinushortcut yung procedure sa law enforcement at may mga nabibiktima na mga kababayan natin. Kaya napakarami rin ang mga batikos, no? At nakikita natin, naging subject sa mga Senate at saka congressional hearing yung PNP. At syempre, ang kasunod noon ay yung mga haters. Maraming mga haters na ganito yung mga comment nila, mga haters, oh. Oh, tapos kapag may mga magagandang gawain, hindi naman na-highlight, hindi masyadong nababalita. Kunti lang nakakaalam. At kung titingnan mo, tingnan mo dito sa comment section dito sa content na to, napakarami ng papuri para sa ating kapulisan. Ito yon, one. Ito pa, oh. Libo-libo yan. Napakaraming mga pagbigay puri, pagbigay pugay sa ating PNP. Ang ibig sabihin, hindi naman talaga hater ang lahat ng mga Pilipino sa ating kapulisan. Ano ba ang lesson na pwede nating mahugot dito? Sa atin na nasa serbisyo, PNP or AFP, pangalagaan natin ang ating serbisyo, yung simbolo ng ating uniforme at mga ranggo na sinusuot. Hindi natin yan gagamitin para magmalabis o magmayabang o mag-feeling entitled tayo at ang nangyayari ay naaapakan natin yung ating mga kababayan. Instead na we serve and protect the people, ang nangyayari, naging tormentor tayo kapag abusado tayo. O kaya nagiging tipong asal hari tayo. Dapat, di ba, public servants. Ang ibig sabihin ng public servants ay yung interest ng mga kababayan natin, inuuna natin. Tayo ang nagsiserve sa kanila. Hindi yung the other way around. Okay? So kung sa pagsagawa natin ng trabaho, hindi yung tratuhin natin ang mga tao na tipong may utang na loob pa sila dahil ginagawa natin ang ating tungkulin. At Kung kailangan na talaga magsakripisyo tayo beyond office hours, eh, magtrabaho tayo para pagsilbihan sila, gagawin natin yun. Hindi natin pwedeng sabihin na actually 8 to 5 lang kami. <laughs> Hindi pwedeng ganon. At lalo na kung tipong sa sitwasyon ay hinihingi ang self-sacrifice. Posible kang mamatay to protect the people. Kaya mo bang gawin yun? Eh, actually, sa amin sa military, ako ay kawal Pilipino, nung pa kami. Kung kinakailangan, magbuwis kami ng buhay para sa ating inang bayan. Para pagsilbihan yung mga tao, para ipagtanggol ang mga tao. Nasa tungkulin namin yun, sa mga sundalo. So, ibig sabihin, in times of crisis situation, whether it's in invasion by foreign force o kaya mayroong mga national level ng mga disaster, andyan, no? Andyan yung ating mga sundalo at mga pulis, no? Yung mga nasa uniform service. Dahil we are serving the people. So, lastly, may kasabihan, when I am right, no one remembers. When I am wrong, no one forgets. So, base sa kataga na yon, huwag nating tandaan yung mga kamalian lamang. Tandaan din natin ang mas marami pa na mabuting gawain ng isang tao o kaya ng isang ahensya. Patunay dyan yung video na to na nagpapakita na marami pang kagaya ni Patrolman August David. At marami ako nakakilala mismo niyan, no? Meron din akong mga close friends from the Philippine National Police na makikita mo talagang seryoso naman sa kanilang serbisyo at hindi naman sila yung kagaya nung mga nababalitaan natin, no? Mga utak kriminal at saka mga makasarili. Kukunti lang yan sila. And tandaan nyo parati na yung mga naakusahan diyan sa mga investigasyon na yan, they are considered as innocent unless proven in a court of law, through the due process of law. Karapatan natin lahat yun. We are considered as innocent sa mga paratang sa atin. So kung husgahan natin, base lang sa nakikita natin na post ng isang vlogger o kaya balita sa news, hindi pa yan siya convicted. Kaya huwag natin husgahan na talaga. Husgahan na natin kaagad, no? Hindi pwedeng ganon dahil they also have the right to be presumed innocent of the accusations against them. So ulitin ko, para sa Mga kababayan natin dyan, huwag kayong sobrang hater. Tuloy, nakakamatay daw yung negativity. <laughs> Kailangan, tandaan din natin mayroong mga marami sa ating PNP gumagawa din ng tama. Sa kasundaluhan, marami ang gumagawa ng tama. At kagaya nung, di ba, sa Tagum, nakita niyo yung kabayanihan ng isang tropa natin doon na tumulong para madakip yung isang magnanakaw ng pera, ng hablot ng pera ng isang naghihirap na nga dahil pambayad niya pala yun doon sa ospital, ng pang-hospitalization ng kanyang anak. Ay, bago ko tapusin aking video, shout out muna sa lahat ng tropa ng 33rd Infantry Battalion. Meron kaming project diyan sa Tukanalipao, Mamasapano, Maguindanao. Iyon ay ang pagsaayos ng madrasa. Ang tawag doon, WASH Project. Yung madrasa o school para sa kabataan ng Tukanalipao, Tukanalipao ay aming pinaayos. Katuwang namin dyan ang Rotary Club of Quezon City, Quirino, at Rotary Club of Makati Metro. At of course, ang 33rd Infantry Battalion. Kasama din namin dyan ang mga sponsors kagaya nila Langging at ang mga tropa ng 33rd Infantry Battalion. Yan ay aming munting tulong para yung mga kabataan ay hindi malihis ng landas. Pupunta sila din sa madrasa, mag-aral sila. So, inayos natin, nakikita ninyo, maganda na ngayon. Meron na siyang toilet, meron na siyang washing area. Importante yan para sa mga kabataang Muslim, lalo na sa panahon ng prayers ay kailangan ay merong paglilinis ng katawan, no? As part ng kagawian, no? Kautusan ng mahal na Allah. Yung projects na para sa mga communities ay aking sinusuportahan bilang bahagi sa aking advocacy na magkaroon ng pangmatagalan na kapayapaan sa mga armed conflict areas. At saka sa munting mga projects na kagaya niyan, ay meron tayong ambag, no? May impact na magkaroon ng kapayapaan ang mga dati na magugulo na mga lugar. Maraming salamat. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.